DZRH, member, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
At ako pa ngayon ang hindi makaunawa? Hindi mo ba nakikita? Tadhana na mismong nagtakda at maliwanag pa sa sikat ng araw. Hawak mo na sa iyong mga kamay ang pagkakataong ating inaasam. Kaya isang kahangalan ang iyong pagiging bayani.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Ang pagiging mabuti at matapat ay tunay ngang kahangahangang katangian. Subalit mananaig nga ba ito sa oras ng kagipitan? Mga kaibigan, narito po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isang Kahangalan ang Iyong Pagiging Bayani. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Aba, ang ganda ng cellphone mo ah. Magkano bili mo?
Hindi sa akin ito. Naiwan ng isa kong pasahero.
Ganun ba? Patingin nga, Samuel. Mukhang bago pa. Tingin ko latest model ito. More or less, nasa 40 mil ang presyo nito. Akin na lang.
Hindi pwede.
Pwede? Uy, di pa naman nag-iinit sa kamay ko. Kinuha mo na agad. Akala ko ba hindi ka mahilig sa mamahaling cellphone?
Hindi ko gagamitin ito dahil isosoli ko sa may-ari. Katatawag nga lang niya kanina eh.
Ano ka ba naman, Samuel? Huwag kang tanga. Kung ayaw mong gamitin, edi ibenta mo. Mabilis yan sa 20 mil.
Sabi ko naman sa'yo, may usapan na kami ng may-ari. Hinihintay ko talagang tawagan niya ako para maisoli ko. At isa pa, ayokong pag-interesa ng bagay na hindi naman sa akin.
Uy, naku, masyado ka namang mabait. Dapat na maging practical ka. Nung isang buwan lang, laptop yung sinoli mo doon sa isang pasahero. Tapos tinanggihan mo pa yung pabuyang binibigay niya.
Eh, estudyante lang kasi may-ari ng laptop. At yung pabuyang ibinibigay niya, allowance pa niya. Kaya hindi ko kinuha.
O pero may yung may-ari niyang cellphone na yan, eh, sigurado mayaman yun. Kaya dapat lang na magbigay siya ng pabuya.
Alam mo, Loretta, hindi mapapantayan ng anumang halagang kasiyahang dulot ng pagmamagandang loob. At kontento na ako ron.
Ay, naku, ewan ko ba sa'yo, Samuel. Kapag hindi mo binago yung pananaw mo sa buhay, ay di ka aasenso. Habang buhay ka lang magiging taxi driver.
Mukhang wala ka sa kondisyon, Ate Loretta.
Ay, kasi nabubuisit ako doon sa bayaw mo, tanga.
Bakit? Ano bang problema?
Umiral na naman kasi yung pagiging dakilang tanga. Ay, biruin mo ba naman may napulot siyang mamahaling cellphone doon sa minamaneho niyang taxi. Pagtapos gusto niya isoli doon sa may-ari.
Anong masama ron? Magpasalamat ka pa nga dahil meron kang mabait na asawa.
Ay, naku, Marlon, hindi mabait ang kailangan ko, ha? Kundi isang praktikal at madiskarting asawa.
Oh, etong huli kong sweldo.
Huling sweldo? Bakit?
Kasama ako sa mga natanggal na empleyadong babawas kasi ng tauhan yung kumpanya namin eh.
Paano yan? Anong gagawin natin, Jaime?
Huwag kang mag-alala. Marami pa akong mapapasukan. Aray,
Bakit?
masakit na naman tiyan ko eh.
Huwag mo sabihin magsusuka ka na naman.
Hindi, sakit talaga. At nasusuka nga ako eh.
Ay, naku, Diyos ko. Ilang beses na yan, Jaime. Daig mo pa, naglilihi eh. Jaime, hindi na maganda yan. Kailangan magpatingin ka na sa doktor.
Gastos lang yun, Sonia. Walang anuman ito.
Pero huwag mong baliwalain yan. Eh, paano kung may malala ka na palang sakit? Mas malaking gastos yun, Jaime, kung pababayaan mo.
Sabi ko naman sa'yo, okay lang ako. Huwag kang mag-isip ng...
Hindi na talaga maganda yan. Kaya sasamahan kita sa doktor ngayon din.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Meron kang gallstone. Yun ang nakita sa ultrasound.
Gallstone?
Oh.
Ano ba yun, Doc?
Sa Tagalog, bato sa apdo.
Meron ho palang ganun.
Bato?
Ang alam ko kasi, Dok, bato sa bato, yung kidney stone.
Oo nga yun, Doc. At isa pa, hindi naman ako mahilig sa maalat. Paano ako nagkaroon ng bato sa apdo?
Kapag mahilig ka sa maalat na pagkain, malamang na magkaroon ka ng kidney stone. Pero iba ang gallstone dahil sobrang kolesterol ang sanhi niyan.
Kaya naman pala eh. Mahilig ko talaga sa matataba at masisebong pagkain tong asawa ko, Dok.
Ganun pala yun. Ibig mo bang sabihin, Doc, yung pagsakit ng sikmura ko at pagsusuka, sintomas yun ng gallstone?
Malaki na kasi ang bato sa iyong apdo. Wala ka kasing mararamdaman habang maliit pa yan. Lumalabas lang ang sintomas kapag malala na o malaki na.
Malala ng lagay ko. Ano ngayon ang dapat kong gawin?
Kailangan maoperahan ka sa pamamagitan ng laparoscopy procedure.
Oh, ayan ang school service mo, anak.
Sige po, Papa. Alis na po ako.
Mm.
Bye-bye po!
Oh, sige, mag-iingat ka. Ako na magbubukas ng pinto.
Bye, Papa. Love you!
I love you too, anak. Be a good boy.
Ah, nakaalis na ba si Tonton?
Kadadaan lang ng school service niya.
Ah. Oh, kumusta na pala yung lakad mo kahapon?
Ha?
Nagkita ba kayo ng may-ari ng cellphone?
Oh, at nagbigay ng 3,000 pabuya.
Ne? 3,000 lang? Kuripot naman.
At nagreklamo ka pa. Dapat nga magpasalamat pa tayo eh.
Aba, siya dapat magpasalamat. Ang mahal kaya ng cellphone na yon.
Ibang klase ka talaga, Loretta. Mukha kang pera.
Ay, mas okay yon. Kaysa katulad mo, takot sa pera. Kaya mailap tayo sa grasya.
Ano ngayon ang gagawin natin, Sonia? Malaking perang kakailanganin natin.
Eh, ibebenta ko na lang itong bahay natin.
Paano mo ito ibebenta? Eh, wala ka namang hawak na titulo ng lote. Rights lang ang pinangahawakan mo.
At least, maibebenta ko pa rin ang rights nitong lote. Kasama na itong bahay.
Ang liit nga nitong bahay natin. Malamang, baratin ka lang ng bibili.
Ay nako, Jaime, wala akong pakialam. Ang importante, maoperahan ka.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
May nakita na akong buyer, kamag-anak ng isa kong kaibigan.
Eh, magkano mo naibenta?
Oh, 100,000 piso.
Ano? Ang mura naman.
Eh kasi nga, rights lang ang hawak ko. Tapos, kapos na rin tayo sa panahon para makahanap ng ibang buyer.
Wala ka bang kamag-anak na pwedeng bumili?
Nasa probinsya lahat ng mga kamag-anak ko, Jaime. Wala din naman silang pera.
Paano yan? Saan tayo titira kapag naibenta mo itong bahay natin?
May nagrekomenda na rin sa akin ang ating malilipatan. Mura lang yung renta. 2,000 pesos per month. Pupuntahan ko na nga bukas eh. Samahan mo ako.
Eh, teka, teka muna. Kailan ka babayaran ng bayar mo?
Eh, sabi next week na. At ang gusto niya, lumipat ka agad dito pagkatapos niya ako mabayaran.
Kumusta ang pasada, Kuya Samuel?
Eh, ayos lang. Kahit papano eh, nakakaraos naman. Ay, ikaw, kumusta ng pag-aaral?
Ayos lang, Kuya. Isang taon na lang yung bubunuin ko.
Hindi ba mahirap maging working student?
Mahirap talaga, pero kailangan eh.
Pasensya ka na, ha? Hindi kita matutulungan.
Yung pagpapatira mo sa akin dito ng libre, malaking bagay na yun, Kuya. At huwag kang mag-alala dahil babawi ako sa'yo kapag nakagraduate na ako.
Matumal ang araw na ito. Kanina pa ako pumapasada pero nakakadalawang pasahero pa lang ako. Aba, bakit kaya traffic dito? Baka may aksidenteng nangyari sa banda ron. Ang dami taong nag-uusyoso. Aba, teka, magtatanong ako rito sa nagtitinda ng sigarilyo. Bubuksan ko itong bintana. Brad, ano nangyari? May aksidente ba? Bakit ang daming tao ron?
Eh, meron daw kasi nagkabanggaan, Brad, pero hindi ko pa alam. Eh, pupunta ako doon para makiusyoso din.
Ah, ganun ba? Kaya pala traffic. Hindi pala ako makakalusot dito. Teka, maghahanap na lang ako ng ibang daraanan. Uwi muna ako. Total, malapit na ako sa bahay kaya doon na lang ako kakain. Ah, tumatawag si Loretta. Hello?
Hello! Samuel! Samuel!
Oh, bakit mukhang tensyonado ka? May problema ba?
Samuel! Samuel!
Bakit? Anong problema?
Ang anak natin! Si Tonto!
Oh, bakit? Anong nangyari kay Tonton? Loretta, ano ba? Magsalita ka! Anong nangyari sa anak natin?
Ano nga ba ang nangyari kay Tonton? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Bobby Cruz, Chester John Singyan, Vilma Borromeo, Lionel Benjamin, Olive Madridejos, at si Rosana Villegas sa papel na Loretta. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Maynard Landicho Jr. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Isang kahangalan ang iyong pagiging bayani. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.